Pakita naman si Boy Kaskas. So yan, no.
Yan, kinaskas, oh.
Yan, so nagpapakita naman ng hilas si Boy Kaskas.
Wala, wala.
Talagang walang kupa si Boy Kaskas, no, sa dito sa mga about mga relo niya.
Walang kupas. Walang kupas.
Napakalaki. So parang Invicta rin to mga guys, oh.
Shoutout sa ating mga katropa, ha.
Ayun, sa mga oris pa mga naghanap ng mga ganitong oris, sa mga automatic to mga guys, oh.
Wala, hindi ako nakabalik ng Martes.
Automatic oris. Oh. Rado, ito po yung kinakaskas niya, ha. Ito to.
Dalawa?
Yan, kinakaskas.
2.5 dalawa?
Isa.
Isa.
Ito malaki yung kinaskas kanina. Ito po yung kinaskas ni Boy Kaskas kanina, kinaskas niya to, ha. O, pati daw yan. Ito daw. Pati daw.
Ano yung
Pati daw. Ayan, ito po yung kinaskas ng ano, 2.5 na lang.
Teka.
Dalawa, oh. Dalawang piraso. So, inisinisit muna tayo ito bago sila umalis, no? Yan. Puro pambabae niya, panlalaki yung isa?
Palalaki.
Panlalaki yung isa, pambabae siya. So, nakuha nila ito, no, bulungan. So, napakaganda. Nabigyan sila ng discount dahil dalawang piraso nabili niya from Bulacan. Pakita naman si Boy Kaskas. So, yan, no?
Yan, kinaskas, oh.
Yan. So, nagpapakita naman ng hilas si Boy Kaskas.
Wala, wala.
Yan, si Boy Kaskas nagpapakita naman ng mga ano.
Kargado, simula ako, kargado.
Kinakaskas na naman po yung rado niya. So mga guys, so dito naman tayo sa tinitisting naman.
Magigiting.
So talagang walang kupa si Boy Kaskas, no, sa dito sa mga about mga relo niya.
Boy. Butasan.
<laughs> Yan.
Yan ang mga latag. Uy, bago. Ano? Oh. Yan mga katropa.
Yan, sa mga guys, so dito naman tayo sa mga about na ano, no.
Bago ang latag ngayon ni Mang Boy.
So ang pinapakita, no, yung kinakaskas ni Boy Kaskas kanina yung rado, no.
Like, share, and subscribe, ha. Kinaskas ni Mang Boy.
Yung so walang
Wala na eh.
Yan, ha.
Nakuha na eh.
Na, ano?
nanay tsaka po.
Wala na yung mga maliliit na pambabae na ano, rado?
Yan.
Wala na, wala na.
So about the mga ano natin, yung mga ano natin, no, so napakaganda nito.
Out of stock? Ayan, oh.
Ito ba binibenta rin?
Oh, yan.
So magkano binta naman to? Ha?
Eh, binibenta ko lang yan, 6,000.
6,000.
Bracelet lang yan, oh.
Or orange.
Ano yan, Mang Boy?
Oris, oh.
Orange.
Oh.
Invicta?
Orange.
Oris.
Oris.
Ayan, mga katropa, oh.
Pronunciation.
Walang bracelet to, magkano?
O, sige, 4,000 na lang, eh.
6,000.
Oh, 4 mil, oh.
Oh, yan.
Mabilis ang benta ni Mang Boy, oh.
Oris.
Bahala na kayo sa bracelet niya.
Ayan, sa mga about ng mga automatic oris.
Automatic to, ha? Automatic, oh.
Mga about, dami kang pagpipilian dito mga guys. Ito, katulad na pagkalaki. So parang Invicta rin to mga guys. Oh.
Shoutout sa ating mga katropa, ha.
Ayun, sa mga oris pa mga naghanap ng mga ganitong oris, sa mga automatic to mga guys, ha.
Wala, hindi ako nakabalik ng Martes.
Automatic oris.
Wala akong, hindi ako.
So naghanap ng mga ganitong wall clock, oras, ano, so oras yan. Yan, so mayroon naman tayo dito sa mga about ng mga ano, iba't ibang mga hugis mga relo po dito mga guys, no?
Ikaw?
Sabi ko, tourist na lang.
May mga ano. Ito mayroon tayo itong napakalaki nito. Update price tayo dito.
Normal naman yung dugo mo.
Ano ba, gold o silver?
Ayan.
Normal naman dugo mo.
Nagmi-maintenance ka? Nagmi-maintenance ka?
Yan. So, ito. Ito, boss. Magkano to, boss Eric?
4-5.
4,000 to mga ganun look kang ganyan mga look na mga relo ni boss. Boy, kaskas dito, no? So, 4,500 so mga negotiable. So, mayroon naman tayo rito. Ito, boss, magkano to? Anong... Ito, boss, magkano to?
Yan, wala yan. Hindi mabanggit yan.
Wala.
Super clone yan.
Oh, wala. So, yan mga guys, ito mga paboritong ori na ano, relo.
Super clone yan.
So, ano to? Bulungan lang to mga presyohan to mga guys. So, pasyal tayo rito para makita mga personal.
Mga Rolex, mga
So, ito boss, ito magkano ng malaki rin?
5-5.
5,500 so mga ganyan ano. Yobot ba to? Yobot.
Yobo.
Yobo. So mga about ng yobot to mga guys.
May ko siya.
Yobo. Yan, yobot. So, ito mayroon tayong ano, Seiko Divers. Magkano tong Seiko Divers natin?
Seiko Divers, 3-5 na lang.
3,500 na lang Seiko Divers. So, ang dami itong mga Seiko Divers mga isa hanggang doon. Ha? So, hindi tayo makapalapit doon, no? So, 3,500 na lang negotiable pa. So dito boss, ito mga to.
Yan, 2,000.
So mga ganitong ori ng mga ano relos, mga 2,000 to ha. So may palipili pa tapik ano,
Patek Philippe.
takip Philip. Oh, 'yon, so mga 2,000.
Ang 2,000.
2K? Oh, 2K lang ha. Oh, pasanda lang. So dito tayo sa mga Seiko Divers. No, ito boss Eric, magkano naman to?
4-5.
Yan, 4,500 sa mga ganitong ori na mga relo mga isa sa to. So baliktad lang pagkalagay ha. So pasensya na lang po ninyo. Update price plan tayo nito. Ah, hindi naman siya baliktad pala. Talagang ito siyang forma. Ganun forma niya?
Hindi.
Ah, ito. So ito mga guys, ha. Itong ganitong ori, no. Rich mail. So ang price nito 4,500 sa mga guys yung nag-usable pa. So daming mga look nito, iba't ibang color win, no. So mga dial, iba't ibang dial, ibang ano, no. So ito, napakadami ha, boss. Ay, boss, oh. Ah, boss, oh. Yan, dito ha, sa mga ito, daan na totok lang tayo mga guys, hindi masyadong tayo pag-isa-isahan. So, kukuha lang tayo ng mga ibang look natin ng mga ito, Rolex na green dial, magkano to?
3,000, negotiable pa.
So, yan, 3,000 sa 3,000 to mga guys. So, negotiable pa mga presyo. Black green dial na Rolex to mga guys ha. Yan, katulad nito, mayroon naman tayo rito. Yan, katulad nito mo. Ito boss Eric, magkano naman to?
Boy, magkano sagot dito, Mamboy?
Ayun, babalik daw.
Yung dalawa.
Yan, magkano daw sagad dito? Magkano?
Balot yan, oh.
2.5 na lang daw. Rado, ito po yung kinakaskas niya ha. Ito to.
Dalawa?
Yan, kinakaskas.
2.5 dalawa? Hindi, 2.5 isa.
Isa.
Ito malaki yung kinaskas kanina. Ito po yung kinaskas ni boss. Boy Kaskas kanina, kinaskas niya to ha. O, pati daw yan. Ito daw.
Kwenta lang.
Pati daw.
Ano
Dodong, oh.
Pati daw. Ayan, ito po yung kinaskas ng ano, 2.5 na lang.
Tanong, mababawi.
Ito na po, binili ko na. Kinasa nila.
O, teka.
Dalawa oh. Dalawa na kuha ng boss oh.
Ano guarantee niya, Mamboy?
Oh, warranty niya.
Nabubuhay ko.
Habang nabubuhay.
Eh, lagi ko kailangan eh.
<laughs> Ito nga, sabi nabubuhay. Totoo yun. Totoo yun, habang nabubuhay si Dodong. Dong, ikaw naman sinandala naman. Dalawang relo. Dalawang relo na bili. Yan, dalawang relo na bili oh.
Layo pa namin.
Saan ba galing yan, boss?
Bulacan pa kami.
Bulacan. From Bulacan po. Shout out po taga Bulacan. Shout out po.
Pag hindi original machine sa inyo po.
Ayan.
Shoutout sa mga anak ko.
Oh, yan, shout out taga Bulacan po. Shout out po. Hey ma'am, shout out po. Good morning po sa inyo. From Bulacan.
Anong vlog? Kay
Tony Vlog.
Tony Vlog.
Tony Vlog yan. So,
Ayun, oh, bigyan mo yung sticker.
sticker.
Pwede mo naman palitan tagulad.
Yan po. Yan. Salamat. Yan. So, boss, shout out boss. <laughs> Ayo. Oh, shout out po sa taga Bulacan na lang po mga guys. Oh, yan. Okay, salamat po. Yan. So, nabili nila dalawang piraso. So, inisinisit muna tayo to bago sila umalis, no? Yan. Puro pambabae niya, panlalaki yung isa?
Palalaki.
Panlalaki yung isa, pambabae siya. So, nakuha nila ito no, bulungan. So, napakaganda. Nabigyan silang din discount dahil dalawang piraso nabili na from Bulacan. So, mayroon man tayo rito mga guys. So, naghanap ng ganitong ore na relo ha, sa mga ito.
Pwede ka na mag-artista nito, Mamboy.
Ayan.
Kilalang kilala eh.
Ayan dito.
Kahit saan eh.
Naghanap.
4-5 lang po yan, may bawas. 2-8.
So, yan. Sa mga naghahanap ka na.
Naabutan ko na talaga eh.
Naghanap sa mga galing ore na relo mga guys. Yan.
Ito.
Hanggat buhay yan, si Mang Boy.
So, yan. So, yan.
Kilalang kilala.
Ito, hindi ba Rolex na? Cartier po yan.
Dito lang kay Boy Kaskas ha, sa mga about ng mga relo ni Boy Kaskas, napakadaming pagpipilian mga guys na mga pakasulit.
Cartier 3-5. Cartier yan. Global po yan. O, dagdag na lang po kayo ng ano.
So naghanap ng mga katulad nito.
Maski 700.
Yan.
Ang bigat daw ng relo.
Seiko Divers po mga guys.
Ano to, Mamboy?
Yan, mga Seiko Divers natin.
4-5?
Wala nang tawad, Mamboy.
Hanggang 4-3 lang.
Yan, meron naman tayo rito sa naghanap ng ganitong ore.
Rolex mo nga nito, Mang Boy.
3-5.
Ha?
3-5.
Sobrang, sobrang bigat naman.
Dito boss, magkano to?
3-5.
3.5.
Tayo pagtama sa oras.
Putol pa ang kamay ko.
Tama sa oras.
Putol pa ang kamay.
Yan ito.
Pag ano, pag
Yan, 3.5. 3.5. Yan.
Tagalog na flash ka.
Ayaw umikot?
Abi, tingin.
Yan, meron tayo pang babae rito ha.
Ano, Dodong? Ayos na?
Hindi lang yung gano'n.
Yan.
Hindi sa orasan. Ay, sa doon. Pangalawa bunot. Pangalawa.
Ha? Ayos na?
So may nagtatanong mga guys, so kung saan ang pwesto na gawin ko mga baguhan pa lang kayo sa aking YouTube channel, kung hindi pa kayo napag-subscribe, like, comment, share. So pakipindot na lang ang notification bell para update tayo sa mga video natin na upload mga. So dito ang kantong-kanto lang sa Carmen Planas so mga guys. So harap lang ng video to sa mga baguhan pala sa ating YouTube channel, no. Oh, shout out po sa lahat. So sa likuran namin yung Metro Bank, yung po mga dito mga guys, so mga doon po mga guys. Sa may Carmen Planas so mga guys, Carmen Planas so mga guys, itong araw na naman tayo dito tayo sa Kapistana Divisoria. Itong Kapistana ng Divisoria natin mga guys. Yan dito.
Ah, teka.
Ayan mga about yung ano.
Boyo. Ganda yan, pandagat pa. Ba't may warranty tayo repair na? Ito po, automatic. Plano ko lang mabagsak man. Repair na.
Ilang buwan ang warranty? Habang <laughs> yan na titingin. Okay, so mga guys ha. Ayan, nabili ni ano, sila boss sa taga Bulacan, no? Ah, dalawa ko na. Magagaya oy. Okay. So naghanap naman kayo sa mga katulad ng mga Invicta to mga guys. So napakasulit ng mga Invicta natin, no. So ang price naman nito, dating price pa naman ganun pa rin ang presyo nito. So 4,500 negotiable pa. So year 2025 o 24, so dating mga price pa rin ng presyo nila Invicta. So naghanap ng ganitong uri ng mga relo. 4,500 negotiable pa. So iba-iba mga color win dito mga guys. Iba't ibang mga dial, may white dial, may black dial, mayroon tayong green. Bahala ka na ng kulay dyan, basta pasyal ka na rito, mas maganda. So may mga Rolex naman tayo rito. Sa mga about ng Rolex natin. Ang Rolex natin. Sa Rolex natin magkano?
Sa buyer. Sa buyer. Sa buyer kapon.
Boss Eric, Rolex natin ganitong klase.
So, 3-5. 3-5.
3.5, 3.5 sa mga guys, sa mga Rolex, sa mga ganung look, no? Sa mga Rolex. Ito mga Rolex black dial sa mga 3.5, 3.5. Yan.
Sa karong. Sa
Isa, 3.5 din ba yan?
Ito mga to.
Ito.
Oh, 3.5 din to. Oh, mga Omega. So iba-iba rin mga ano to. Presyohan din sa mga guys yun. Yan. So naghanap ka na sa mga about naman ito, mga ito, hindi natin banggitin ang mga presyo nito. So ipapakita lang natin ang mga presyo nito. So mas maganda pumunta kayo rito sa Carmen Planas. Hanapin mo lang si Boy Kaskas, yung nagkakaskas ng relo sa flooring. So din sila sumikat eh. O ito, hanapin mga Rolex, iba't iba nito, mga presyo nito, hindi natin.
May card, no? May card?
Oh, may card siya. Para Hindi kayo mga agrabyado dito. So may mga presyo talaga to pero hindi natin banggitin kasi confidential sa mga presyo ato mga guys.
5, no?
So mas maganda pumunta kayo rito para maabil nyo.
Pwedeng banggitin yung relo pero yung presyo hindi.
O pwede banggitin sa mga anong relo to?
So anong relo naman yan? Tingnan mo nga.
Tingnan mo nga. Ah, Rolex. O, sa mga Rolex natin, mayroon tayong mga tinatawag na klase, class, bilig, klase.
Rolex na relo.
So may mga presyo ng 4.5, may 12 mil. For example lang ha, may tag 2.5.
Oo. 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 Sample lang yun.
O may 2.8, sample lang ha. So ito mga ito, hindi nito banggitin. Sa mga ganitong ori na may mga lalagyan, ito mga ibig sabihin, confidential lang tawag nito.
Oo. Confidential yung price niya.
So maabil mo lang to pag pumasyal ka rito.
Rolex. Oo, tama, mabili mo lang.
Maabil mo lang to mga relo na to kung ano, pumasyal ka rito mismo sa mismo kay Boy Kaskas dito sa mga relo niya.
Pasyal ka rito. Oo.
Ayan. Iba-ibang mga color wind, iba-ibang mga color wind dito mga Rolex mga guys.
Iba-iba yan. Pero puro mga Rolex.
Oo, confidential rin. Banggit mo.
Confidential lang.
Confidential pa rin mga guys.
Oo, confidential pa rin yung lahat ha.
Oh, confidential pa rin. So Rolex pa rin. Oh, yung nga, tatlong klase mga Rolex eh.
Rolex pa rin.
May tag 2.5, may 3.5, may 4.5.
No, tatlo. Oo.
Ay, apat pala.
12.
Oh, ito, mayroon sinasabi. For sample lang ha.
Oo, sample lang yon.
Sample lang yun. For sample.
Oo.
Yan. So ito mga guys, napakadami ka rito pagpipilian dito mga hugis, no? Yan, napakasulit.
Oo, yan. May kasamang mga card yan, no?
May mga lalagyan tayo. Oh, lalabas naman sample, sample. Oh, katulad nito.
Oh, ganda, oh.
Ayan. Oh, ano basta no? Ano pang Panerai, yon, Panerai yung mga relo.
Ah, ano ba to? Panerai.
Panerai.
Ito, pwede natin banggit ito, wala rin, hindi pwede.
Pwede? Ay, hindi rin.
Oh, yan, personal lang kayo pumunta rito para mabili niyo itong mga ganitong uri na relo.
Oo. Ah, okay. <laughs> Ganda, no?
Ayan, ha. Zero.
Ganda naman ng oras niyan.
Ito may card pa tayo.
Oh, may card, oh.
Yan, mapapakita natin sa card natin yon sa mga Rolex.
Pero, oh, may mga bawas pa rin yan sa presyo siguro, no?
Yan, mayroon. May bawas pa, negotiable pa ng mga presyo. For example, negotiable pa rin.
Oo.
Oh, yan.
Oo, for example, negotiable pa rin.
Oh, lahat ng mga presyo dito kay Boy Kaskas, negotiable.
Negotiable lahat.
Oh, mayroon tayong pambabae rito na Rolex.
Oh, yan.
Yun, hindi rin pwede sabihin natin to. So, mayroon yung Rolex tayo.
Oo nga. Oo.
Ito, for example, ha. May Rolex tayo rito. Ito, Rolex din to.
Oh, Rolex.
Ito, for example, itong Rolex na to dito, nakalatag. Ito, boss, magkano to?
3,000.
O, 3,000 lang.
3,000.
So, ito, nakakover siya.
Pero yung isa,
Banggitin mo.
hindi pwede. Hindi pwede.
Yung ayaw malaman, ano?
Oh, di ba? Pero Rolex siya.
Confidential.
Parehas, no?
Ayun. So, may mga presyo ito.
Confidential. Confidential yung mga price.
Mabil mo lang to pag pumunta ka.
Oo, tama.
Ayan. So, ayan, dami, no? Dami pagpilian, dami, oh.
Yun, oh, lalaki. Yun, oh, malaki.
Oh, ito.
Ilalim yun, yan, oh. Oo.
Pag local style lang talaga.
Parang pusit. Ay, ano parang yan? Pugita.
Oh, ma'am, dito po kayo. Hindi kayo tatamaan po.
Ay, ma'am, dito po kayo.
Hindi kayo tatamaan namin.
Ay, good morning.
Good morning po. Dito, so, mga ito. Ito, naghanap kayo mga relo na mga ito, ang tinatawag na
Kayo.
Ito, ne, oh.
ito. Yan.
Kay Jinky Pacquiao.
Yan. Yan. Mga guys, ha. So, mayroon tayong ano, sa mga oh, pwede naman kunin sa kamay lang na.
Yan, pwede mong kunan, Tony Vlog. Pwede naman kunan, kamay lang.
Huwag lang mo ni ma'am. Yan. So, 1.5 daw yung hawak-hawak ni ma'am. 1.5 daw ang presyohan daw po, ma'am.
Ito.
Ay, ganda niya, no?
Ganon din presyo nito. 1.5, kuya boy. Yan na, 1.5.
Nila ni ma'am.
Wala pang.
1.5 sa mga pambabae.
Yan, sa mga ano. Yan mga guys, so 1.5 lang to mga guys. Oh.
5, no?
Ito. Ito, no. Yan, maganda to mga relo to, 1.5 lang mga presyo pambabae ito mga guys.
Sa may
Napakaganda.
Sa tindahan. Yan po.
Yeah.
Pero wala. Ceramic.
Oh, ito mga guys, so dito tayo na ano.
May boss.